Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 1 hanggang 12. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa katuruan, patungkol sa paghihiwalay sa asawa. May ilang pariseyong gustong subukin si Jesus, kaya't nagtanong sila sa kanya, naayon ba sa kautusan na palayasin at hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? Sumagot si Jesus ng isa ring katanungan, ano ba ang utos ni Moises sa inyo? At sumagot naman sila, ipinahihintulot po ni Moises na ang lalaki ay gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay bago niya palayasin at hiwalayin ang kanyang asawa. Ngunit sinabi ni Jesus, ginawa ni Moises ang utos na iyon dahil sa katigasan ng inyong ulo. Subalit sa simula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang na niya ang tao na lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa at ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sino man. At ang katuruang ito ng ating Panginoon ay nakabase mula pa sa paglikha. Kung paano ang unang mga tao ay nilikha ng Diyos na babae at lalaki, si Adan at si Eva, at sila'y pinagsama at naging isa. At ito ang pundasyon ng kasal. At ang paghihiwalay ay mainit na usapan sa ating lipunan ngayon. Ang iba nga ang sabi, ang kasal ay isang papel lamang. At totoo, kapag ka ipinagdiriwang ang kasal sa simbahan, may pinipirmahang papel. Ang tawag ay kontrata ng kasal o marriage contract. Ngunit kailangan nating malaman na ang kontrata sa kasal ay isang papel para sa lipunan. Dito nga sa Pilipinas, iyon ay dinadala sa Philippine Statistics Office upang maitala na ang mga tao na ito, ang babae at lalaki, ay kasal na.
Ngunit, ang kasal ay hindi lamang isang kontrata. Ang kasal ay isang tipan. Ang tipan ay napakalalim ang pag-uugat sa kasulatan. Ang tipan ay galing sa Diyos. Sa lumang tipan nga, makikita natin na nang gumawa ang Diyos ng tipan sa bayang Israel, ito ay inihalintulad ng mga propeta sa isang kasalan. Ang ibig sabihin ng pakikipagtipan ng Diyos ay ginagawa niyang bahagi niya ang bayang Israel at siya naman ay bahagi ng bayang Israel. Nagiging isa. Sabi ng Diyos, simula ngayon, ako ang magiging Diyos ninyo at kayo ang magiging bayan ko. Kaya nga ang kahulugan ng tipan ay pag-iisa ng dalawang tao. At sa bagong tipan, kapag binasa natin ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso sa 5 kabanata, inilalarawan doon ang kagandahan ng kasal. Sinabi roon ni San Pablo, mga babae, sumunod kayo sa inyong mga asawang lalaki. Kayo naman mga asawang lalaki ay mahalin ninyo ang inyong mga asawang babae kung paanong minamahal ni Hesukristo ang simbahan. Sa madaling salita, ang kanyang iniibig na asawa at ibinibigay ang buhay sa kanya. So ang ibig sabihin ng tipan ay pagbibigay ng buhay sa minamahal. At ayun ang kahulugan ng kasal. Dalawang tao na papasok sa kasal para ibigay ang buhay sa minamahal. Ang kontrata ay kakaiba sapagkat ang dalawang taong pumapasok sa kontrata ay naroon upang may kunin. Kaya nga maihahalin tulad natin ang kontrata sa isang negosyo. Kapag ang dalawang tao ay pipirma ng kontrata sa negosyo, ay dahil may makukuha sila sa lapi sa negosyo. Ibig sabihin, ang kontrata ay kung ano ang para sa akin. Ano ang maibibigay ng kontrata sa akin. Ano ang maibibigay ng tao para sa akin. Kaya nga, magkaiba ang kontrata sa tipan. Ang kontrata, ang layunin ay kung ano ang makukuha ko. Ang tipan, ang layunin ay Ibibigay ko ang aking sarili. Kaya nga, mayroong mga paghihiwalay sapagkat kung ang pagkaunawa sa kasal ay kontrata lang, ano ang makukuha ko? Ano ang maibibigay mo sa akin? Sapagkat kapag dumating na ang panahon na ang taong pinakasalan mo ay wala nang maibibigay sa'yo, kung kontrata ang kasal, tatapusin ang kasal. Ngunit kung ang kasal ay isang tipan, hindi na mahalaga kung may maibibigay pa siya. Ang pinakamahalaga ay kung paano ko ibibigay ang aking sarili sa iyo. Ito ang kaunawaan ng kasal. Ito ang pagiging isa. At ito ang sinasabi ni Hesukristo sa Ebanghelyong ito. Kaya nga, sa katuruan ng simbahan, sa katuruan ni Hesukristo, hindi maaaring paghiwalayin ang pinagsama ng Diyos. Ang pinagsama ng Diyos ay dalawang tao na pumasok sa tipan. At sa kasal, hindi lamang ang babae at lalaki ang pumasok sa kasal bilang tipan. Kasama ang Diyos sa tipan. At mahalaga na naroon ang Diyos sa pagsasama ng mag-asawa sa loob ng kasal. Sapagkat kapag naroon ang Diyos, ang espiritu ng tipan ng pag-ibig ay mamamalagi. Kaya nga sa harapan ng kahinaan, pagkakamali, kakulangan ng bawat isa sa loob ng kasal, ay magpapatuloy ang kasal sapagkat naroon ang tipan ng pag-ibig. Hindi ako naghihintay ng maibibigay mo sa akin. Ang tanging layunin ko sa bawat araw ng ating buhay sa loob ng kasal ay kung paano ko ibibigay ang pag-ibig, ang buhay at ang sarili ko sa iyo. Napakagandang masdan ng larawan ng mga matatanda na mag-asawa na kahit sa gitna ng katandaan ay naroon pa rin sila sa isa't isa, para sa isa't isa. Sa mga ospital nga makikita natin may isang asawang lalaki na nakaratay na sa banig ng karamdaman at nalalapit na sa kamatayan. Ang asawang babae ay naroon sa tabi niya, hawak ang kanyang kamay, nananatili. Minsan yung mga anak ay pinapauwi na siya para magpahinga. Ayaw siyang iwan, ayaw niyang iwan ang asawang lalaki. Ayaw siyang iwan ng asawang babae. Sapagkat hindi naroon ang asawa para may makuha lang. Naroon ang asawa sa tabi ng kanyang minamahal dahil ibinibigay niya ang kanyang sarili. Kaya nga kung mauunawaan sana ng lahat na ang kasal ay isang uri ng pag-ibig at ang pag-ibig na ito ay isang tipan, walang paghihiwalay. Sapagkat ang pag-ibig bilang tipan ay hindi isang damdamin, emosyon.
Na kapag hindi na nararamdaman, ay tapos na ang pag-ibig, tapos na ang kasal. Hindi ito ang itinuturo ng Panginoon. Ang pag-ibig bilang isang tipan ay hindi natatapos, sapagkat patuloy na ibinibigay ang pag-ibig sa kabila ng kakulangan, kahinaan, katandaan, pagkakasakit, maging ng kamatayan ng minamahal. At mauunawaan natin ang pag-ibig bilang tipan sa larawan ni Hesukristong nakapako sa krus. Siya ang bagong tipan. Siya ang lalaking ikinasal sa sangkatauhan upang ang pag-ibig ng tipan ng Diyos ay magpatuloy. Kaya nga maraming mga kasulatan, teksto sa Biblia na nagpapatunay na si Hesukristo ang nagmamahal sa kanyang asawa sa simbahan. At sino ba ang simbahan? Tayong lahat ang simbahan. Tayo ang pinakasalan ni Hesukristo. Tayo ang patuloy niyang minamahal. Wala tayong maibigay kay Hesukristo sa harapan ng ating kahinaan, kamalian at kasalanan. Ngunit patuloy niyang ibinibigay ang kanyang sarili sa atin. At ang larawan ni Hesukristo bilang lalaking ikinakasal sa kanyang minamahal na asawa ang simbahan ay ang larawan na kinakailangang maganap sa loob ng kasal. Isang kasal na hindi lamang nakasulat sa papel. Isang kasal na nakasulat sa puso. Isang kasal na nasa loob ng tipan ng pag-ibig. Kaya nga ipanalangin natin na bigyan ng lakas ang lahat ng taong nasa loob ng kasal, ang mga mag-asawa, na magkaroon ng kaliwanagan na ang kanilang kasal ay nakaayon sa pag-ibig ni Hesukristo sa atin. Ang kasal ay hindi lamang papel para sa loob ng simbahan. Ang kasal ay isang tipan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.